Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. So update na lang tayo rito guys sa ating ginagawa project. So ito na guys yung itsura. Uh, balik kanina isa nag-flooring tayo rito ng harapan. So yung papasok dito sa kabilang ano, uh, room one, doon sa magiging uh, terrace. Ito yung terrace natin. Then ito yung kwarto. Then akin na rin kanina ni Foreman dito yung ating ano, pinto, yung hamba. Ayan, so ito yung dating ano, uh, previous na ano, hamba tsaka pinto nung bahay nila. So ito na rin ginamit natin kasi uh, para makatipid na rin yung ating uh, kliyente. Okay, so dito tayo sa loob. Ayan. So siya nga pala mga master, nag-abang tayo ng electrical wiring. So kung mapapansin nyo, isa may mga flexibles na. So papakita ko na sa inyo mamaya. Ayan. So dito sa loob mga master, are. Ayan. So diretso rin sila kayo ng uh, flooring. So ni-flooring kanina nila. Ayan. So papunta ron. Ayan. So okay na to. Uh, by tomorrow, so ito naman yung uh, po-flooringan natin. Bali ito ay ating number na. So dito naman sa loob, so inaabangan pa ni Foreman dito yung para sa ating uh, plumbing. Ayan. So kung makikita nyo, uh, yung ating room one, room two, room three. So kompleto na yung abang natin. Ayan, so bali ginamit natin dito isa NEMA one, then yung ating mga saksakan. So bali sa isang room, isa meron lang tayong dalawang saksakan. Isa rito, isa rito. At saka yung mga switch natin sa hallway. So kinasa ko na rin kanina rin yung ating uh, panel, kung makikita nyo. Ayan, so okay na. So abangan ko na lang bukas ng uh, P P C. Ayan. Uh, so bukas isa flooring tayo. So bali stop muna tayo ng electrical. So tulong muna sa, tayo sa kanila para kapag flooring na and then uh, plastering na lang kasunod natin. So madali na itong uh, project natin. So saglit na lang are. Okay, so bali yun lang mga master, in-update ko lang kayo ito. In-update ko lang ito today. So salamat po.